Inilabas ng A F P ang video ng pang-aagaw ng mga Tsino sa food supply para sa mga sakay ng B R P Sierra Madre at ang pagtapon ng supply sa dagat. Pero pinalalabas ng China sa sarili nilang video na mga Pilipino ang nagkakalat kahit hindi naman. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Inilabas ng A F P ang videong ito na kuha noong May nineteen. Makikitang paikot-ikot sa dagat na tila naghahabulan ang dalawang rubber boat ng Pilipinas at dalawang mas malaking rigid-hulled inflatable boat ng China.
Ako, meron pa parachute, no?
Nahulog daw kasi sa dagat ang package na naglalaman ng pagkain na mula sa airdrop mission ng A F P para sa mga sundalong nakaestasyon sa B R P Sierra Madre. Nagulat na lang ang mga Pilipinong sundalo nang agawin ng mga Tsino ang nahulog na food supply.
Yung pala ilabangan nila. Nako! Wala, hala.
Kalimutan nyo, lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad yung...
Kinuha nila yung para drop.
Kaya mistulang agawan ang nangyari.
Kunin yung parachute. Lahi, dalhin sa bahura.
Nako. Sa bahura, bahura. Babanggain kayo.
Bahura lang kayo, bahura. Dalhin nyo sa bahura. Huwag nyo, huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha.
Hey!
Kuha ang video ng sundalo sa B R P Sierra Madre. Ayon sa A F P, lumapit ang mga Tsino ng five hanggang ten meters sa barko ng Pilipinas.
The P L A agents have no authority to be within our exclusive economic zone. They should not be there. They have no right. They were trespassing into our exclusive economic zone. Secondly, they interfered in a legal operational resupply mission.
Ayon sa A F P, nang makita ng mga Tsino ang laman ng package, inihulog nila ito pabalik sa dagat. Ilan sa mga food items nakuha pa mula sa dagat, pero karamihan daw ay lumubog at nasira. Ayon sa A F P, ang tagpong ito noong May nineteen ay konektado sa paratang ng China na nanutok umano ng baril ang mga Pilipino sa Chinese Coast Guard.
We are denying, no, uh, that any of our soldiers pointed deliberately their guns to any of the Chinese uh, in the in the ribs, no. Uh, but we will not deny the fact that they were were armed, no, because the B R P Sierra Madre is a commissioned Philippine Navy ship, and therefore it is authorized to have weapons.
Linabas lang nila just to get ready in case something happens na Dahil napakalapit na eh, no? Konti na lang, seconds lang. They only have seconds to react if something happens. So,
Sabi pa ni Brawner, ang paglapit ng mga Tsino sa B R P Sierra Madre at pang-aagaw sa supplies nito ay nagpainit sa sitwasyon sa West Philippine Sea.
we were doing a peaceful resupply mission, and here they are trying to intervene. In fact, they even uh, confiscated one of our uh, supply uh, packages. No? So, uh, by doing so and by coming very close to the uh, B R P Sierra Madre, this causes alarm uh, sa mga sundalo natin. Uh, meron tayong sinusunod na mga rules of engagement. Pag ganun na kalapit yung kalaban mo, siyempre dapat maghanda ka.
Nagpaliwanag din ang A F P kung bakit hindi nila agad isinapubliko ang nangyari.
We were able to drop uh, supplies, the needed, much needed supplies and medicines to our troops. They were recovered uh, peacefully by uh, our, our soldiers using the rubber boats. But this time, uh, we don't know what came into the minds of uh, the Chinese Coast Guard.
Sa pahayag ng Chinese Foreign Ministry, tinawag nitong iligal ang aksyon ng Pilipinas laban sa Chinese Coast Guard sa supply mission na naganap noong nakaraang buwan. Wala pa ring pahayag sa ngayon ang Department of Foreign Affairs kung anong hakbang ang gagawin nito. Iniulat din ng A F P na nagsagawa ang People's Liberation Army ng China ng military exercise sa Sabina Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas kamakalawa. Ayon sa A F P, walang karapatan ng China na gawin ito.
The conduct of an exercise is unauthorized under UNCLOS. It's not allowed.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, twenty-four Oras.